For today's video nga ay gagabihin tayo ng uwi. Kailangan kasi mag-overtime kasi magkano lang sahod mo pag wala kang overtime. Nang biglang nag-message si Boss Vic mapagmahal. Nagaya naman kumain sa labas sa Unli Rice. Sabi ko naman sa kanya, iba na lang, doon na lang sa tapat. Danop na panguti mo, ama ko yun, mabsika rin. Sabi ko naman, subukan natin, total one K lang naman eh. Kaya pumasok na ako ulit bumalik sa trabaho ko. Kaya palipasin mo muna yung gutom mo, Boss Vic, hintayin mo ako. Ngayon na ako makakapag-out eh. At ilang sandali lang ay tapos na ang trabaho ko at kakain na tayo sa labas, Boss Vic! Dali-dali na nga akong gumayak kasi ako'y gutom na rin at gusto ko nang kumain na din. Danupa niya naman ni Bapa yung. Palit lang ako ng sapatos at nagpalit ng sombrero tapos lumabas na din. Siyempre, kailangan isulat yung overtime at baka hindi mabayaran. Loko, hindi niyo ako mautakan dyan. I-message ko na sana siya nung ganito biglang bumingon sa akin. Next time na lang daw, pambihira ka naman, Boss Bicol, mapagmahal. Nag-aaya ka tapos aatras ka bigla. Paasa ka din eh, no? Danupa niya pong iba pa tapos alaman pala. Kaya nag-punch out na ako para makauwi na at makapagluto pa. Maranop na yung bili eh. Halos wala na ang tao sa company, halos ako na lang mag-isa. Tako mo kasing O T B eh, yan tuloy, ikandili. Paglabas ko nga ay sobrang dilim sa labas at walang katao-tao. Naku po, ano kaya to? Bilog na bilog pa naman ang buwan, nakakatakot. Kaya kinuha ko na yung bike ko at dali-daling umuwi. Buskota lang tao, walang katao-tao dito. Pero medyo sanay na ako kasi lagi naman akong ganyang oras umuwi eh. Yun nga lang, medyo nakakatakot talaga dito sa dinadaanan namin. Sobrang dilim talaga at walang katao-tao sa labas mga ganitong oras, alas nuwebe pa lang. Kung sa Pilipinas lang to, ang dami ng tambay dito sa labas oh. Baka nga kabilaan mga nagiinom dyan sa gilid eh. Tapos may barbecuean pa, sarap ng bap. Bili ka lang ng barbecue dyan oh, tapos kain. Ah, ay, sarap ng bap. Wala mo naka-mayor. Dito nga banda may mga bahay na kasi malapit na tayo sa highway. Tatawid na sana ako sa kabila nung biglang nag-red pa yung stoplight. Dana. Kaya bumalik ako at dito na lang ako liliko sa kabila. Kaya nung nag-green na ay tumawid na ako at lumipat na sa kabilang linya para doon na lang ako maghintay sa kabilang stoplight. Maranap na ka pa mo tapos puro lang red ang dadasan mo. Ituturo ko nga pala sa inyo yung mga pagkakainan sana namin ni Boss Vic mapagmahal. Kung di lang kinansel yung lakad, dyan, dyan yung Unli Rice.
Wow!
Tapos dito sa kabilang banda, may kainan din dyan pero hindi siya Unli Rice. Ito sana yung pagkakainan namin na tapat na sinasabi ko. Ay, ragone, makarano, pababawak pa mo yung ulam, nyaman. Sino ba namang hindi maglalaway? Nasa tapat mo na sana oh, kaso naudlot pa. Sayang. Pambihira ka, Boss Bicol, mapagmahal. Paasa ka. Humanda ka sa akin, loko. Sinira mo kagli. Pachikid ako. Hmm. Kasi naluba pa mo eh. Danop na yata. <laughs> Nagpapamaltok pa mo ng kamay. Pailing-iling. Kala mo kaya niya.
<laughs> Boss Bicol mapagmahal, biro lang, baka ilibre mo pa ako pag nagkita tayo eh. Habang naghihintay nga ako dito ay nakita ko tong mga nakamotor na to. Kaiingay. Loko mapali ko bunto kayo pabor laging batas kayong gamat. Nung makarating na ako sa bahay, tinignan ko yung box kung meron bang ayuda baka sakali naman, di ba? Pampaloko danok, nung atin man. Kaso mga sulat lang nakita ko, hindi pa sa amin, sa mga Indonesian. Buti nandito tong isa. Tignan nyo, nagbabadminton, kalaban niya pader, balambolang nyo. Sa kanya nakapangalan yung Hagaki, tsaka doon sa kasama niya. Nagpasalamat naman. Sige, ingat ka dyan ha. Libangan mo sarili mo. At pumasok na nga ako dito sa parkingan ng mga kuruma para igarahe ko tong big bike ko. Siyempre, alam nyo na, baka magasgasan. Sayang naman. Siya nga pala, mamimigay tayo ng one hundred Gcash para sa mapiling lucky sharer ng video na to. Pagka umabot tayo sa one hundred shares. At may manduro na kamang kemba, pe nakamiras, kala mo yata lakaran. Nung makarating nga ako sa bahay, pumasok na ako at nagpalit ng tsinelas. Pagpasok ko nga ay nagulat ako at meron palang kasamang Pinoy dito. Shoutout sa'yo, kabayan. Ay, hindi, joke lang si Kuya Kenyan. Kinuha ko nga agad yung rice cooker. Nung magulat ako, meron palang laman. May ulam na din. Salamat. Kala ko magluluto pa, iinit na lang pala. Pinasok ko na agad at pinainit. Para mamaya kakain na. Diyos ko, salamat. Tinawang laklakan. Pumasok na nga rin ako sa kwarto para magbihis at nagulat ako. Naku, may kabayan din pala dito. Shoutout din sa'yo, kabayan. Hindi, si Kuya Gibbs naman yun. Nagbihis na nga ako para makain na. Maranap na yung bili. Oo, kaya kang maglukas ka na. Potaki din ng ganisa. Oo. Oh, makashort na ako pala, bap eh. Pasensya na na eh. Sige, laklak na ka. Lagwa mo. Bana ka mangan. Nag-message pa nga ulit si Boss Vic pero hindi ko na-replyan. Like na lang. Okay na yun. Total, may pagkain naman din pala ako dito eh. Habang sumasamol nga ako, este, kumakain, eh kitanawagan ko na rin to si Darang Mabulok. Alam ko, naghihintay na ng tawag to eh. Miss na ako nito eh. May tanap ng bapa. Sige, samol mo kaya samol. Magpakabsi ka, danupan ka eh. <laughs> Habang kumakain nga ako ay busy si Darang Mabulok sa paggawa ng diamond picture. Sobrang laki, nangawit na nga siya sa ginagawa niya. Paano ba naman, seventy by ninety? Parang tarpaulin na. Pinagmalaki pa niya yung sa akin yung ginagawa niya. Sabi niya malapit na daw matapos. Naku, baka abutin ka pa ng isang taon dyan eh. Aro, sigurado manyad na na ma-reward ni pangayari ni. Ilang sandali pa nga ay nagulat ako, biglang nangulangot si Mabulok. Sabi ko sa kanya, nakarecord pa man din ako tapos mangungulangot ka. Kaya natawa na lang siya. Tapos nangulangot na lang din ako para pantay naman kami. Para patas ba. Tapos sinigpit ko na rin yung pinagkakainan ko. Tapos na akong kumain, mabsi na yung bili. Pwede na kanyang bap. Aldo kami, minom ko. Kaya nagpahinga lang ako ng konti para kuhanin ko yung titimplahan ko mamaya. Gusto ko nang minom. Kumuha na akong yelo, yung alak, tapos water soda.
Wow!
Para, yun, may bula-bula. Ayun, sarap niya. Yan yung lemon sour dito sa Japan. Mga ininom nila, parang ladies drink lang. Go, go, me, bap. Aldukan me. Yun, yaman na kes, ken. Yun lang muna. Salamat. O ito, ito, dumali ka naman ang bapa.